Abit may batang paslit dito sa De Alliv, ga?
Yung tsinelas ko kasi.
Nasa tricycle nga.
Siya.
Ba't ka naghubad?
Hindi nga tsinelas ko.
Ano, ano?
Eh, iniwanan ng tsinelas ko.
Hindi ko na alam.
Tingnan mo.
Yung tsinelas.
Hayaan mo na.
Ulaga, iniwanan yung tsinelas ko.
May plastic ba dito?
Eh, di parang tuloy akong ngayon.
Anong bili?
Hayaan mo na.
Bili kang tsinelas dito.
May tsinelas kaya din eh.
Di, ba't tingnan yung paa mo? <laughs> Well, naiwanan ni nawawala yung tsinelas ni Kulot.
Guys, inihulog ka naman ni call center ang tsinelas ko sa daan.
Inihulog sa tricycle yung tsinelas ni Kulot. Di na ba tapak tuloy siya dito sa ano?
Ay, ari, iisa na nga ang tsinelas ko.
<laughs>
Ari, pinagtsatsagaan ko na laang.
Oh, nalaglag pa.
Gawa nang wala pa akong maibili. Nalaglag pa ni call center.
<laughs> Ano masasabi mo kay call center?
Ulaga si call center. <laughs>
<laughs>
Mukhang sabi ka ng ulaga, ha?
Di ba't naiwala ang tsinelas? Sino?
Naitapon ni call center sa kalsada habang natakbo.
Hindi ko itinapon. Nando doon nakasabit.
Ah, nakasabit. Eh, sinabit pala, itinago.
Ano?
<laughs> Itinago ni call center pala, kaya walang naisuot.
Isinabit ko doon sa tricycle. Hindi ko alam pumatak.
<laughs> Pumata.
Ay, patay.
<laughs>